Nagpakita muli ng pangunguna sa makabagong teknolohiya at pangangalaga sa kalikasan ng S M City Cabanatuan matapos nitong i-upgrade ang malawak na solar power system na nakalagay sa bubong ng mall. Hindi lamang ito dagdag pasilidad, bahagi ito ng mas malawak na layunin ng S M Prime Holdings na bawasan ang epekto ng operasyon nito sa kapaligiran. Sa sukat na ten thousand seven hundred fifty square meters o halos isa't kalahating football field, tinatayang four thousand four hundred sixty-eight solar P V panels ang naka-install sa rooftop ng mall. May kabuuang kapasidad itong one thousand nine hundred sixty kilowatts o K W P na makatutulong upang mas malaking bahagi ng pang-araw-araw na operasyon ng mall ay, ah, magmumula sa malinis na enerhiya. Batay sa pagtataya, ang bagong solar system ay makatutulong na mabawasan ang carbon emissions ng two hundred forty-three point six tons kada taon, katumbas ng pagtanggal ng dose-dosenang sasakyan sa kalsada, makapagbigay ng kuryenteng sapat para sa one thousand one hundred fourteen na kabahayan na nagpapakita ng laki ng potensyal ng renewable energy, maka-offset ng polusyon katumbas ng pagtatanim ng eleven thousand one hundred eighty-one na puno. Bagamat malaking tulong sa kalikasan ang proyektong ito, may isa pang anggulo na dapat bigyang pansin ang benepisyo nito sa lokal na komunidad at ekonomiya ng Cabanatuan. Sa mas mababang konsumo ng kuryente mula sa tradisyonal na grid, mas nagiging matatag ang operasyon ng mall na nagbibigay ng seguridad sa mahigit libong empleyado at negosyo sa loob nito. Maaari rin itong magsilbing inspirasyon para sa iba pang establishmento sa Nueva Ecija na gumamit ng renewable energy, isang hakbang na maaaring magpababa sa kabuuang demand sa fossil fuel sa rehiyon. Bahagi ang proyektong ito ng mas malawak na sustainability program ng S M Prime na layuning gawing mas episyente, mas matipid at mas environment friendly ang mga mall nito sa buong bansa. Sa patuloy na pamumuhunan sa solar technology, pinatutunayan ng S M City Cabanatuan na ang modernisasyon at pangangalaga sa kalikasan ay maaaring magsabay. Sa huli, ipinapakita ng proyektong ito na hindi kailangang talikuran ang pag-unlad para mapangalagaan ang planeta dahil pwedeng magsimula ang malaking pagbabago sa iisang bubong lamang.
Opisyal nang naitayo at ipinagkaloob upang makapagsimula ng gamitin ang bagong four-story twenty-eight classroom building sa J P Melencio Memorial Elementary School, isang proyektong naglalayong tugunan ang lumalaking pangangailangan para sa ligtas, maayos at dekalidad na pasilidad pang-edukasyon sa lungsod ng Cabanatuan. Aabot sa sixty-five million pesos ang kabuuang halaga ng bagong gusali, kabilang ang mga fixtures at kagamitan. Batay sa datos, ito ay nagkakahalaga ng ah, twenty-one thousand four hundred ninety-four point seven one pesos per square meter. Isang uh, pamumuhunang sinisiguro ng lokal na pamahalaan na kapaki-pakinabang at sulit para sa komunidad. Upang mapangalagaan ang kaligtasan ng mga mag-aaral, itinayo ang gusali gamit ang Bored Pile Foundation, isang uri ng pundasyong idinisenyo para mas tumatag sa malalim at matibay na pundasyon. Isang indikasyon na hindi lamang ito para sa ngayon, kundi para sa mas maraming taong maaaring makinabang sa hinaharap. Hindi lamang basta espasyo ang handog ng bagong gusali dahil kumpleto rin ito sa silya at armchairs para sa bawat mag-aaral, blackboard at whiteboard sa bawat classroom, electric fan para sa maaliwalas na kapaligiran, banyo na may bidet, isang pasilidad na madalas hindi nakikita sa mga pampublikong paaralan. Layon nito na maitaas ang antas ng kalinisan, kaginhawaan at kahandaan ng paaralan para sa face-to-face classes. Isa sa pinakamahalagang panig ng proyektong ito ay ang diin ng pamahalaang lokal sa pamumuno ni Mayor Myca Elizabeth Vergara sa transparency. Mismong opisyal ng lungsod ang nagpahayag na ang pondo para rito ay nagmula sa mga buwis ng mamamayan, kabilang na ang Real Property Tax o Special Education Fund. Sa paglalantad ng tunay na halaga, sukat at detalye ng konstruksyon, pinapakita ng lokal na pamahalaan na kailangang alam ng taong bayan kung saan napupunta ang kanilang pinaghirapang kontribusyon. Ayon sa kanila, tungkulin nilang tiyakin ang buwis ay naiuukol sa mga proyektong tunay na may epekto at pakinabang, lalo na sa kabataan na siyang bumubuo sa susunod na henerasyon ng leader at propesyonal. Sa pagtatayo ng modernong classroom building, hindi lamang infrastructure ang ah, nabubuo kundi ang pag-asa at oportunidad. Sa mas ligtas at mas kumpletong paaralan, mas nagiging masigla ang pagkatuto, mas tumataas ang attendance at mas lumalawak ang posibilidad para sa mga batang Cabanatueño.
Itinampok bilang Provincial Top Performer sa Barangay Environmental Audit twenty twenty-five ang Barangay Pagas, Cabanatuan City. Isang tagumpay na hindi lamang sumasalamin sa galing ng pamunuan kundi pati na rin sa sama-samang pagkilos ng buong komunidad. Pero higit sa parangal, may isa pang anggulo ang nagiging malinaw. Nagiging modelo ang Barangay Pagas ng kung paano nagbubunga ang grassroots environmental governance, ang pamamahala sa kapaligiran na nakaugat mismo sa barangay level. Sa panahong maraming lugar ang nahihirapang panatilihin ang kalinisan at kaayusan dahil sa kakulangan ng manpower o resources, namumukod tangi ang Barangay Pagas dahil sa aktibong pakikilahok ng mga residente. Hindi lamang ito pagkapanalo ng isang barangay, ito ay patunay na kapag may tunay na partisipasyon ng mamamayan, mas tumitibay ang anumang environmental program. Sa Pagas, hindi lamang L G U ang kumikilos, kasama rito ang homeowner groups, youth volunteers, senior citizens at iba pang sektor na tumutulong sa waste segregation, community clean-ups at pagpapanatili ng green spaces. Nagpahayag ng pasasalamat si A B C President at Pagas Chairman Christopher Lee kina Mayor Myca Elizabeth R. Vergara, CENRO Head Michelle Rigor at buong team C L G O O seven Louis Manar P S, Provincial Director Attorney Ofelia A. Taktak Junior at iba pang opisyal na tumulong sa proseso ng audit. Ngunit ang hindi gaanong nakikita sa headline ay kung paano ginagamit ng Barangay Pagas ang kanilang limitadong resources upang mapalakas ang community-based environmental practices mula sa regular na inspeksyon, information drives hanggang sa digital monitoring ng basura at kalinisan. Binigyang diin ng barangay official na ang tunay na dahilan ng pagkapanalo ay ang disiplina, pakikiisa at malasakit ng mga residente. Ang kanilang araw-araw na pagsunod sa tamang waste disposal, pagdalo sa barangay programs at pakikilahok sa clean-up drives ang nagpalakas sa overall environmental performance ng Pagas. Sa kabila ng pagkilalang natanggap, hindi pa rito nagtatapos ang laban. Patuloy na magsisikap ang Barangay Pagas para mas lalo pang mapaunlad ang kanilang mga programa tungo sa mas malinis na kapaligiran, mas maayos na sistema ng waste management, mas luntiang komunidad, mas aktibong partisipasyon ng mamamayan.